Saan banda yung engineer yung bumagsak?
Hindi bumagsak. Sa loob yan.
Sa
Nasa, kung titingnan mo sa floor, siguro nasa 7th floor yon. 7th floor, kung titingnan mo.
parang 7th floor.
Parang 7th floor. Dalawang mini theater yon. Yun lang bumagsak. Ano, kasi pinutusan lang. Walang bumagsak na structure, kundi lang yung slab.
Opo.
Kaya anong ginawa namin ulit, mabilis. Paglinis, nag-fabric, ano lang, pre-stress na lang. I-deliver ko na lang na, kasi wala pang bubungan doon eh. Binababa lang ng crane.
Opo.
Yung mga
Pero tingin niyo ba itong itsura na to safe pa?
safe pa. Finishing lang yan eh. Pwede yan, mga finishing, pwedeng baguhin yan.
Engineer, gusto ko malaman, anong pakiramdam niyo na ganito itsura nung building ngayon na pinaghirapan niyo nung panahon na yun?
Nakakalungkot. Nakakalungkot. Sabi ko nga, kung makita lang siguro ni Madam Imelda, baka malulungkot o mapaluwa sa nakita niya. Hindi ganyan. Nung umalis ako dito, sobrang ganda.
Tingnan niyo naman ngayon, no? May barbed wire, may
Oo. Tapos may palaisdaan daw sa loob.
wala isdaan.
Oo, nag-ano ng eel.
<laughs>
Nag-alaga ng eel.
Kung kayo po ang tatanungin, kasi kasama kayo sa gumawa nito, ano ang pwedeng gawin ng presidente dito po sa project na sinimulan ng kanyang nanay?
Kung ako po ang tatanungin, ang amount na lang ay ilalagay dito, ponduan para maipakita natin maging bago. Kasi ang structure nito wala namang problema. Structure ito, sabi ko nga, sabi ng engineer, masusubrado ko yan. Kasi dapat ayusin ito, sayang. Ako mismo, mula umpisa hanggang natapos dito ako.
Eh, tingnan niyo itong mga ano na ito, eh.
Yan, ano lang yan. Minor lang yan.
Madali lang yan. Madali lang ayusin.
Oo.
Ito ay inupahan dati ng Amazing Show, yung mga puro mga transgender ang nagpe-perform.
Pero nung after na International Film Festival, marami pa rin mga local films na pinapalabas dito.
Opo. Pero alam niyo, maganda yung sinabi niyo po, engineer, ha? Kung talagang condemned to at delikado, bakit may mga umuupa dito na mga, ito may restaurant na, Korean restaurant.
Ba't may maupa? Lahat, ang dami, nakapaikot. Kompleto pala, marami nag-upa. Nakita ko, inikutan ko na eh.
Oo.
Ayun, oh, tingnan mo, may mga aircon, may restaurant, may ano. Ang inano ko lang, bakit pinabayaan na maduming ganyan? Total, pinupunta ng maraming tao, pinaupa. So yung administrator dito, oh, dapat talagang ipakitang parang bago, i-repair. Mga dapat i-repair.
Oo, hindi saka dapat ipagmalasakit.
Oo.
Eh, yung ibang mga bansa nga, eh, yung ganitong klase ng mga edifice o building, talagang Pinagbubutihan nila ang maintenance.
Ako, sa estado kong ito, kahit na sabihin lang nilang magtulong-tulong yung mga gumawa dito, magtulong-tulong kahit hindi bibigyan ng budget ng gobyerno.
Patak-patak, patak-patak, patak-patak.
Patak-patak.
So ang sinasabi niyo po, engineer, kung ayaw panggastusan ng gobyerno, willing kayong hikayatin yung mga kapwa niyong nagtayo nito na magpatak-patak.
Ako, hindi ko lang masasabing ano sila, baka hindi naman sila prepare na magpatak. Ako, pwede ako magpatak. Etong pinaka ano, project.
Eh, tulad dito mga poste na to, parang ganito yung na-imagine niyo, tinulak ni Samson.
<laughs> Yeah, yung mga ganyan, sa finishing lang yan, wash out lang yan eh.
<laughs> Ang lalaki nito mga poste nito. Apo.
Pero yung talagang ano, hindi
Nakakalungkot naman. Ngayon lang ako napunta talaga dito. Ito, may nagtanim pa ng okra dito.
ginamit na ganyan, tibay niyan. Yung kasing ganyan na, idol, normal lang kung matagal na yung ano, sa lindol, sa ano, nagka-crack yung mga finishes. Pero hindi tagusan niya na, iba o poste, yung mga crack-crack na maliit na ganyan, hindi, wala yan, wala yan.
Opo. Hindi, walang problema sa structural integrity.
Wala. Yung structural stability, ako masusure ko ito, 100%. Structural sounds ito, safe na safe ito. Matataya ko yung pagkatao dito. Si President PBBM, bata pa siya noon eh. Matanda lang na isang taon sa akin si President PBBM. Alam niyang dream project ni Madam yung CCP, kompleto na yan. Hanggang nakagawa tayo ng International Film Festival, ay ginanap dito sa Pilipinas. Napakaganda nito noon. Tapos naging controversial lang na siya. So ngayon sila nang nakapanahon din. Sila rin ang makapangyarihan. Marami namang teknisino. Ako, kasama ako. Kasama ako pipirma dyan. Pag may nangyari dyan na hindi safe yan, i-repo ko lisensya ko kaya, ibilanggo nila ako, papayag ako. Na ito talagang safe at dapat talagang ibalik yung sigla nitong Film Palace.
Ayos, picture mo na kami dyan. Kailangan maganda ako ang sa amin dito. Ha?